Any relationship naman, whether it be parent and child or mag-asawa, di ba? Meron tayong pinirmahan na kontrata sa pagiging mag-asawa, di ba? Meron tayong mga vows na ginawa. Sa akin kasi, in a way, walang kwenta yun eh. Because, just because you promised each other at may mga vows kayong ginawa, doesn't, kumbaga, kung if it's a responsibility, di ba? Kung iisipin mo siya as, hindi kasi, ano ko to eh, responsibilidad ko to na ibigay itong pagmamahal na to dahil asawa ko to eh. Or magulang, di ba?
Magulang, yes.
Na parang kung iisipin mo, ay, kasi ano to eh, responsibilidad ko or utang na loob ko sa magulang ko dahil inalagaan nila ako, pinag-aral nila ako at all that, pinagtapos nila ako na kailangan ngayon alagaan ko sila as they're getting older. I don't see it that way. Kasi lalo na tayong mga Pilipino, I think of it as love. Because you were shown love, and so you love them back. So hindi mo maaatim sa budhi mo <laughs> siguro na pabayaan sila. It would never even cross my mind, I think. And dun tayo naiiba, and I'm gonna tell you something sad, kasi lagi kong naririnig, ang dami kong nakaka-come across na mga Filipino caregivers that work in mga homes in Canada and in the US. And talagang sabi nila, sila na daw yung mga nagiging pami-pamilya na ng mga matatanda doon. Kasi, this is so sad, pero yung mga parang yung hindi mga Pinoy na mga anak, usually daw, dadalhin doon, "I love you so much, Ma." Ganyan, ganyan. O ba, ano, "See you soon." Hindi na daw bumabalik. Hindi na nagpapakita. Tapos pag minsan daw, tatawagan pa nila na, oh, ano yung nanay mo, na ganyan, ganyan. Kunyari sabihin nila na there was a problem, ganyan, ganyan. "Don't call me." Parang nabibwisit pa daw sa kanila. Talagang napupunit yung dibdib ko thinking about it. But I think it's because of our culture as Filipinos. I don't think of it as utang na loob. I think of it as love. I think because you were shown love, and it's the same. Kung hindi ka minamahal ng magulang mo, <laughs> baka hindi mo rin sila ganun kamahal, di ba?
Looking back, nung nag-umpisa ka sa pagkanta mo, nung tumatanggap ka na ng sweldo sa career mo, nagbigay ka ba sa parents mo? Nagbigay ka ba ng, "This is my first salary," tinreat mo ba sila? May ganun ka ba?
Tinreat.
Oo.
Oo.
Nilibre mo ba sila Or may
Oo.
Lagi tinitreat kami.
Or gift.
Oo.
<laughs> Oh, I try to treat them. Pero lagi naman silang mas maraming pera sa akin. <laughs> My dad is very, very good with money. Yan ang talagang idol yan pagdating sa pagsisave ng pera. Ako ano ako eh. <laughs> Gagami, ano, i-enjoy, i-enjoy.
Hindi ka naman
At ang mom ko naman ganun din. So she's a very responsible, ano, she and my stepfather are also very responsible financially. So sila lagi yung parang mas nagbibigay sa aming mga anak. So I try to treat them, pero yung mga dinner-dinner, ganun-ganun lang. Oo.
Ano naman pong reaction? Joke. <laughs> Ano naman pong reaction?
Anong reaction?
Oo, hindi, si Rachel, napaka-generous niya. Tsaka talagang sa lahat ng mga anak ko, yan ang pinaka makapamilya, kumbaga. Kaya hirap na hirap nga kami nung time na matagal siya nawawala. Hindi kami sanay na hindi siya nakikita eh. Kasi talagang laging siya yung nag-organize ng saan tayo ngayon, may okasyon, may coming na long weekend, saan tayo? And then she takes it upon herself na oh, every year parang naging ano na niya na during the holidays, may staycation for the family. Sagot niya lahat yun.
Oo.
You know, oo, ganun. Every year na yun. Basta nandito siya sa Pilipinas. So, well, ano, I think tama yung ano niya eh. Ako ganun din sa mga magulang ko, no, na well, iba naman ang situation namin. Ako talaga, my father died kasi 45 years old eh, na ano, so inalagaan ko ng mami ko, sa akin na nakatira mami ko at age 45. So ako yung naging parang padre de pamilya, dalawa lang kami magkapatid. Pero sa akin na siya. To this day, 91 years old na mom ko, I'm still the one na providing for her. No, eh, yun ang lola's girl niya talaga. Ito si Rachel, yan ang first apo niya eh.
Yeah.
So the moment na uuwi yan, diretso kagad yan sa lola niya. You know, ano, saan kita dadalhin, ano mga gusto mong pasalubong ko sa'yo, ano, napaka, ano, how do you say it? Napaka thoughtful, napaka, ano, even na, thank God nga for, ano nga yan, technology ngayon, di ba, nagkakausap na halos araw-araw. Siya talaga, she takes it upon herself to call, to kamustahin, sino, ano nangyayari. And then whenever she gets a chance na the short time na pupunta siya rito, pinaplano niya talaga lahat. Meron siyang time para sa mga kaibigan niya.
Opo.
And definitely, time para sa pamilya. Hindi maaaring ano, yun ang inuuna niya talaga sa lahat, yung pamilya. Bilib nga ako sa asawa niya eh. <laughs> Talagang, ano eh, na talagang, kumbaga, siyempre yun ang priority niya eh, di ba? Yung husband niya, di ba? Pero ako, ewan ko kung ako yung asawa niya, <laughs> medyo magtatampo siguro ako. Dahil sobrang dikit niya sa family eh. Ganun.
Siguro, no, sorry. So you feel na yung sinasabi niya that this is love, this is not an obligation to a parent na nagpalaki, nagpaaral, nagpakain sa akin ng bata.
Oh, definitely. Hindi mo tinitignan yung mga ganun eh. Tama yun eh. Obligasyon talaga. Equip mo yung anak mo eh. Na ano eh, di ba? Ang hindi obligasyon talaga ng magulang, para sa akin lang ito ha, ang hindi obligasyon ng magulang, kapag ka ibinigay mo na lahat sa anak mo, pinag-aral mo sa pinakamagaling na eskwela, pinrovide mo, in-advisean mo, ginaide mo through life, nakatayo na mag-isa. Ikaw ngayon, kasi magkakaroon ng sariling buhay yan eh. Ikaw ngayon, hindi mo na responsibilidad na ano kaya ang pwede kong ipamana pa? Ano pa ipapamana ko? Yung nag-iisip ako kung ano yung ipapamana ko, hindi na ganun yun. Whatever I have, Enjoyin ko na kasi na-equip ko na sa they will make a life of their own eh. Hindi ko na obligasyon na mag-iwan pa ng mga pamana. You know what I'm saying?
Yes.
Yun, hindi na.
This is news to me. <laughs> Ganon.
Hindi. Pero siyempre, hindi, it goes without saying kasi siyempre hindi naman, hindi na, siyempre maiiwan at maiiwan mo rin yung ano, di ba? Yung properties and all of that, di ba? Pero hindi na yun yung ano, kasi ibang ginagawa, hindi na ini-enjoy the rest of their retirement days because na ano sila na baka wala akong maiiwan sa mga anak ko. So, mag na lang, magsasakripisyo ka pa. Na ano, hindi na, dapat enjoyin mo na lang yung twilight years mo, knowing, confident in the fact na nakakatayo na. Ang talagang ano ng magulang, ang reward ng isang magulang is knowing eh, na secured ka, na yung mga anak mo marunong nang mabuhay mag-isa. Yun. Eh si Rachel, go-getter yan eh. Kumbaga pag may gusto yan sa buhay niya, gagawin niya lahat talaga to get it. Ganon. Lalo na sa mga <laughs> Hindi dumaan ang pagkabata ito.
Years old pa lang yan.
<laughs> Oo.
Thank you.
Yeah.
Thank you, sir.
Sure.